Kuha pa, kuha pa ito, dali.
Oh, hindi.
Ah, hindi na magsasawa yan.
Galing ni Jogi!
Hindi na magsasawa yan.
Saan ba to?
Asan na ba to? Ala, dampot ng dampot. Ay, lamig!
Nay, lamig!
Saan ba ito pa?
Tatay naman ba ba to?
No, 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 no. Lumayo ka konti kasi malamig.
Mababasa yung shoes mo, malalamigan ka.
Mo, mababasa yung shoes. Wow!
Nay, laki!
Lucky!
Ano sila Ronnie? Nawala?
Nay! Hoy, ay, titingnan mo.
Yay! Tatlo eh.
Yan, ay, baka ba biglang matumba yan, ha?
Diyan ka lang.
Huwag ka masyadong malapit.
Yan, diyan ka lang, diyan ka lang.
Ayos.